Isang panalangin para sa lakas ng loob at tibay ng puso sa gitna ng lahat ng pagsubok. Hihilingin natin sa Diyos ang kapayapaan, katatagan, at tapang upang patuloy na lumaban at magtiwala sa Kanya sa kabila ng hirap. Halika, kapatid, at manalangin tayo. Panginoon, narito kami ngayon. Bitbit ang lahat ng bigat sa aming dibdib. Bitbit ang mga hamon na tila ayaw matapos. Bitbit ang mga sugat na dala ng kahapon. O Diyos, alam mo kung gaano kahirap minsan manatiling matatag. Alam mo kung gaano kabigat ang mga araw na puno ng laban. Alam mo kung paano kami napapagod sa paulit-ulit na pagsubok. Pero ngayon, lumalapit kami sa iyo. Hindi para magreklamo, kundi para humingi ng lakas. Lakas na higit pa sa aming sariling kakayahan. Lakas na galing lamang sa iyo. Sabi sa Josue Kabanata 1, Talata 9, "Maging matatag at matibay ang loob. Huwag kayong matakot ni panghinaan ng loob, sapagkat ang Panginoon na inyong Diyos ay kasama ninyo, saan man kayo magpunta." Panginoon, naway sumapuso sa amin ang pangakong ito, na kahit saan kami dalhin ng buhay, hindi kami nag-iisa. Na kahit anong laban ang aming kaharapin, kasama ka. Turuan mo kaming maging matatag kahit lumuluha. Turuan mo kaming maging matibay kahit may takot sa puso. Turuan mo kaming manatiling nakatayo kahit sa gitna ng bagyo. Panginoon, ang emosyon namin ay parang alon. Minsan mataas, minsan mababa. Minsan puno ng tapang, minsan puno ng takot. Kaya hiling namin, ikaw ang maging pader na hindi matitinag sa loob namin. Sabi sa Awit Kabanata 46, Talata 1. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kagipitan. O Diyos, Ikaw ang aming kanlungan. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang aming sandigan. Kapag wala na kaming ibang masandalan, Ikaw ang laging nariyan. Kapag wala na kaming ibang masabihan, Ikaw ang laging handang makinig. Panginoon, maraming beses na kaming halos sumuko. Maraming beses na kaming napahinto sa laban. Pero sa bawat oras na iyon, may tinig ka na bumubulong, Anak, kaya mo yan, hindi ka nag-iisa. Sabi sa Filipos Kabanata 4, Talata 13. Lahat ng bagay ay magagawa ko sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Panginoon, ito ang kapit namin ngayon, na lahat ay kaya, hindi dahil malakas kami, kundi dahil malakas ka. Kaya ngayong araw, isinasama namin sa panalangin ang lahat ng dumadaan sa mabibigat na laban, yung may pinagdadaanang malalim na kalungkutan, yung may mabigat na suliranin sa pamilya, yung may pasang pinansyal na alon-alon ang dating, yung may sakit na pinipilit labanan araw-araw. Panginoon, patatagin mo sila. Punuin mo sila ng tapang na hindi mauubos. Punuin mo sila ng kapayapaan na hindi kayang galawin ng problema. At sa bawat isa sa amin, turuan mo kaming magtiwala sa proseso, na kahit mahirap ngayon, may magandang hinahanda ka bukas, na kahit puno ng luha ngayon, may kagalakang paparating. O Diyos, salamat dahil hindi ka kailanman bumibitaw. Salamat dahil hindi ka sumusuko sa amin. Salamat dahil sa bawat pagkadapa, Ikaw ang unang handang mag-angat. Ngayon, isinusuko namin sa iyo ang aming puso, ang aming isip, at ang lahat ng kinatatakutan namin. Palitan mo ito ng tapang, ng tibay, at ng pananalig. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din. Kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.